Okay mga boss, so ito yung kasama ng Xenon, yung Sakura. Ang problema pala dito ay i-power on muna natin. Nakabit na tayo ng jack. Binuksan ko na agad tapos tinisting ko bago ko ginawa ng video. So power on na natin. Ayan, umandar na yung blower. Tingnan natin kung magsiswitch yung relay. Antayin natin. Ayan, nag-switch na. Then saka natin ano, uh, volumean dito sa ano, sa volume. Ayan. Walang sounds mga boss. Ay, bumaba yung ano natin. Walang sounds. Ayan. Ayan, ayan, meron na. So nakasagad na yung ano dito. Ayan, sagad na yan. Babaan natin. So wala nangyari. Tingnan natin. Ginalaw ko to kanina, nagka-sounds. Ayan. So napapansin nyo mga boss, nakasagad na tong volume. Mahina pa rin. Pag binabaan mo naman siya, wala, walang pagbabago, walang naitutulong siya. So hindi na talaga gumagana tong volume. Then ilipat natin sa ano, ilipat natin sa kabilang channel. So dito tayo sa sa right, ah, sa left. Sa left po itong ano. Ayan. Wala din pong sound sa left. Yan, nakasagad na yung volume. Wala, walang sound sa left. So anong gagawin natin dito? Kadalasan sa mga ganitong problema na halos patay na yung volume, ah, ano ba ito? Ano ba tong camera ko? May sakit talaga siya na ganito na ano, malabo oh. Sobrang labo. Ang problema nito mga boss, palitan ng potentiometer at saka very evident naman kung makikita nyo dyan sa ano. Ayan. Sobrang labo ng camera natin, no? Ano, paghahalata talaga na ano eh. Low quality yung ano natin, no? So ayan, pinagkakalawang na yung ano, teka lang. Babaan natin, tapos dagdagan natin ng ilaw baka sakaling lumiwanag yung video natin. Ayan. So ayan mga boss, ayusin natin. Yan, may mga ano na, umpisa na ng kalawang. Tapos napansin ko dito sa main board. Aha. Yan, ilapit natin.
Ayan. Labo ng camera ko talaga. <laughs> Ay nako. Ayan, puro kalawang na yung pinaka ano nyo, yung pinaka paa niya dito. Pasensya na mga boss, talagang ganun, no? Pati ata mga ano eh. Kung isa-isahin natin yan. Nagkakalawang na oh. Ah, snowy lang talaga yung ano natin. So kakalasin natin yung kakalasin natin ay teka lang. So ang magiging plano dito sa ano sa Sakura, kakalasin yung harapan, din pati itong board kakalasin din. Papalitan natin ng mga potentiometer at saka mga kinalawang na resistor o transistor man kung may kasama. Kakausapin ko muna yung may-ari para kung sakaling ano, aabisuhan ko na baka mapapalaki ang gastos nito. Baka mamaya mabulaga siya na ano, pag nagawa na, mabulaga na ano, hindi inaasahan. Eh, pero may budget naman ata yung may-ari kasi galing pa sila sa malayong lugar. Ah, pumayag din sa akin na ano, na dito muna kasi November pa to dinala. Ah, ngayon lang January maasikaso kasi sarado nga tayo ng December. So oras niya na, natapos na natin yung sinon, ito namang ano, kausapin ko muna yung may-ari. Last na natin yung mga board, yung main board at saka yung mga board sa harapan. Ah, ito na po yung itsura ng kaha, yan. Kinalas natin kasi para ano, para ma-check natin ng maayos, gawa ng hindi lang halata sa malayo pero medyo may problema na palaga, uh, may problema na talaga tong ano, uh, dapat agapan. Kasi kung hindi natin naagapan, uh, magiging sanhi ito ng back job. Although gumagana pa naman, pero kailangan palitan. Eh may iba kasi na sabi wag lang daw palitan pag gumagana pa naman. Pero sa ganitong sitwasyon, hindi naman kayo mababakjaban. Kaya kailangan ayusin natin ng maayos. Katulad nito. So mukhang madumi na. <coughs> Akala ko pwede ko palinisan, pero nung tiningnan ko yung likod niya, uh, nag-build up na rin yung kalawang. Ganito din sa terminal ng speaker, ayan o. Nag-build up na rin yung kalawang niya. Tapos yung mga resistor naman, uh, hindi lang halata, hindi lang halata no. Pero pag nilapit mo yung camera, sino mo, Ayan, mapapansin nyo, uh, nagsimula na din yung kalawang dyan, oh. Yung mga paa ng resistor, ayan, nagbi-build up na rin yung kalawang. Kailangan maagapan na yan. So paano? Papalitan na lang yan. Medyo matrabaho lang to kasi ang daming kakalasin o halos lahat papalitan. Ayan, oh, nagsisimula ng build up ng kalawang. Ayan, mapapansin nyo yan. Kabilaan. Ayan. So dito naman pwede pa itong kiskisin, no. Ayan. Ito madadala pa to sa linis. Ayan. Ang kalawang naman sa ano, sa mga hindi lata, corrosion na yan, oh. Kulay green. Sa lata o sa metal o sa bakal, ayan, oh, kulay kalawang talaga. Pati dito sa may relay section, ayan, ang dami natin dyang ano, uh, papalitan. Ayan. Although gumagana pa yung relay kasi napatugtog nga natin, pero andito na sa ano, andito na sa kamay natin. Ayusin na lang natin. Katulad nito, hindi lang halata. Oh, ayan, puro kalawang na yan. Para malinis na yung board. Pati yung ano, pati yung mga pyesa dito sa ano, mapapalaban tayo dito. Piece, pyesa sa main board, ayan, oh. Ayusin natin. Ayan, nagsisimula na rin build up ng mga kalawang, ayan, oh. Ayan, sixty-eight, oh. Yung sixty-eight na, ano, ayan. Pinagkakalawang na rin. Oh, double check natin yan. Pati yung mga transistor nagsimula na rin, no, kalawangin. Ayan, oh, sa puno, ayan, oh. So isa-isahin natin talaga to mga boss. Ayan, oh. Oh. So kailangan nating ano, kailangan nating isa-isahin. Kakalasin ko muna tong relay, so itong mga ano. Then magpapalit tayo ng mga resistor dito at saka transistor. Ganito din naman ata sa ano eh. May mga build up na ay, may mga build up na kalawang na rin, ayan, oh. Mga kinalawang na rin yun. Kaya kailangan malinis din natin to. Ayan, oh. Nagsimula ng kalawang. <coughs> Naubo ako mga boss. So lagay muna natin dito yung ano.
Eh, dumilim. So, ibig sabihin mga boss, uh, medyo mahaba-habang proseso to. Yan, ganyan. Kaya hindi natin maibibideo ng ano, ng paisa-isa o tuloy-tuloy kasi mahabang proseso to. Hindi lahat po ng repair ay nakukuha sa isang upuan lang. Katulad nito, sana maunawaan nyo sa mga viewers natin na <clears throat> uh, hindi pa naka-encounter ng ano. So, hindi po lahat ng nasa social media ay totoo at hindi po lahat ng repair sa amplifier ay kayang tapusin within twenty minutes o yung ano. So, kailangan talaga yan magpahinga, tigilan muna o kaya ano, may, may mga cut na mangyari. Kasi kung ilalagay mo lahat sa isang video, hindi po ano, hindi po kakasya yung isang ano, hindi po ganun ang realidad kumbaga sa ano. So, ang realidad po, hindi po lahat ng repair ay madali. Maaaring sa mga napapanood nyo, uh, na-encounter nilang trouble ay mga madali lang, nagpalit lang ng isang pyesa, gumana na. Yung mga ganun, pwede po yun. Kaya po yung i-repair ng tuloy-tuloy. Pero pag ganito pong overhauling, uh, hindi po natin magagawa yan. So, yun po yung reality pagdating sa repair. So, yan, paalala lang po. So, ang gagawin natin dito ay patanggalin ko lahat ng potentiometer kasi ano yan, ah, palitan na rin yan. Tapos itong switch, papalitan ko na rin to. Potentiometer. Tapos maganda pa naman tong terminal. I-check ko na lang to kung okay pa. Tanggal lahat. Tapos doon naman yung mga mga ano doon, tanggal yan, pati relay. Yun na muna. Update ko kayo pag nahugasan ko. Okay mga boss, oh, nalinis na natin to. Mag-start na tayo. Take note mga boss ha, uh, umaandar pa to, tumutunog. Ang gagawin natin dito ay preventive maintenance o yung mga malapit ng masira, aagapan na natin para maiwasan na magka-backjob tayo sa ganong portion o ganong sitwasyon. So ano ba mangyari kapag hindi natin, hindi natin, wala tayong ginawang action dito sa mga kinakalawang? So possible siya na bigla na lang hindi tutunog o hindi gagana. Uh, hindi natin masabi kung kailan matutuluyan yung kalawang, pero andito naman sa atin, hindi palitan na natin. Magsisimula tayo dito sa main amp. Tatanggalin ko to lahat ng mga resistor, then sunod ito, mga transistor, then sunod ito, uh, then sunod ito. So para ano, para makasure tayo, kung majority sa transistor dito ay may sablay o may kalawang, papalitan ko na lang lahat yan. Bakit? Kasi nagkakaroon minsan ng ano, ng problema sa H F A. Pasensya na, medyo bulol ako. H F A gaining na pag halimbawa hindi magka-batch yung transistor na ginagamit mo, tumataas yung D C offset niya o D C out niya. So minsan nakaka-reading ako ng forty to sixty millivolts uh, pag hindi siya pantay. So pag pinalitan ko lahat, nagiging near zero na siya, o kaya minsan point ten na lang, ganun. So point nine. So ganun ang gagawin natin. Resistor muna dito, dito. Tapos pag natapos yung isang ano, dito naman sa kabila hanggang dito. Medyo matrabaho to kaya off cam na natin gagawin. <coughs> Hindi ko lang alam kung makapag-live ako mga boss. Medyo ano, try ko lang. Okay, update tayo mga boss. Uh, almost done na to. Nagpalit na tayo dito ng mga potentiometer. Tapos doon naman, naripaso na natin, napalitan na natin yung dapat palitan. Actually, unang suspected natin dyan mga resistor na kinalawang. Pero nung nilabhan ko na tong board, tapos dinouble check ko pa rin yung mga resistor, nawala din yung kalawang kasi ang nangyari pala, pasimula pa lang talaga yung kalawang. Hindi pa talaga siya kumapit sa resistor mismo. Kaya nung nalinis natin, nakuskus ng brush, nawala. Kinalas ko pa rin yan mga boss, isa-isa yung mga resistor, kinalas ko pa rin yan para ma-double check. And then ang pinalitan ko na lang para sigurado, yung mga resistor na kinalawang, yan. Hindi lang halata kasi nasa malit nung kinalas natin, na uh, obvious na. So hindi na tayo nagsugal nito kasi nagkakaroon ng leakage yan. Pinalitan na natin din. Sinama na natin yung mga potentiometer din dito sa harapan. Ayan. Uh, mga potentiometer at saka yung isang switch. Yan. Tapos yung mga kinalawang na ano, yan. Pati yung speaker terminal. <coughs> Napalitan na rin natin yan. Then dito naman, okay din naman ang mga resistor na check na natin. Kaya nagpalit tayo dyan ng potentiometer. Yan, lahat yan. Yun na nga yun, na nakwento ko na, nagpalit tayo dyan. So, yung last na lang na gagawin ko ay para yung sa M P three input, yan. Dito, kailangan kasi malinis natin to. Yung loob kasi ng itim, no. Kailangan magawa natin ng paraan niya na good contact pa rin siya. Kasi pag hindi natin nagawa ng paraan yan, may possible na mawala yung sounds. Kasi dumadaan po dito sa switch na to yung sounds niya. Yung left and right niya, ito sa gitna, papunta na dito sa ano. So either papasok dito yung tone, ay yung galing sa auxiliary o kaya sa ano E N B na input, then ano, ah, dito yung dynamics niya, no. Yan, kung mapapansin niyo, ayan, no. So yung dalawa, itong dalawa, yan, no, papunta dito sa kabilang side. Tapos itong side naman to, yan, no, galing dito.
Galing dito sa wire na to, ayan o. So papunta yan dito sa, yan o, sa in and out yan. So napakahalaga niya sa seven three five na malinis to. May dalawang option lang naman to. Either pwede mo naman siyang idirekta na lang na hindi na to gagamitin. Kaya lang, hindi natin alam kung anong gagawin, kaya ipipix na lang natin. O kaya, uh, try ko pa lang ano, uh, uh, tanungin yung may-ari para mas maganda, ipix na lang natin. I-jumper ko na lang yan. Kausapin ko pala yung may-ari. Tapos, punasan na lang natin yung kaha, then baka bukas mag-actual tayo kung okay na to. Ayan mga boss, so natapos na natin, na ibalik na natin yung mga dapat ibalik. Ganito po yung naging itsura. Akala ko ano eh, akala ko nakausli talaga. Kunti lang naman pala yung usli pag ano eh, pag mahaba yung nilagay natin. Litaw lang, mas madali makita pag adjust ng ano, customer. So gagawin natin dyan ay naka-ready na yung uh, speaker. Speaker po to, uh, <laughs> naka-diipit lang kasi tinatamad na akong suksok. Uh, yung ano, diipit na. Tapos yung input niya, dalawa, nasa B. Then, hindi pa naman siya fully talaga naka-screw. Then, wala pa yung fan dito kasi hinugasan ko, huli ko na nahugasan para matisting. Ngayon, magta-try na tayo kung wala nang problema. So, power on na natin. Ayan. Ah, may ilaw na dito. Ayan. Ay, naiipit yung charger. Ano ba to? Walang ilaw tong ano eh. Ah, meron. Off. Yan, naka-off yung ano. Kaya lang yung isang ilaw. Ah, yan. Nawawala yung ilaw. May problema ata ilaw dito. So, try natin i-volume. Ayun, okay na. Ngayon, i-try naman natin sa left channel. Okay na. Ipit muna natin dito. So, mag-try tayo ng uh, microphone. So, try natin microphone. Palitan nga natin yung tugtog natin. Yan, para medyo okay okay. Ah. Sana okay tong microphone niya.
Hello, sound check. Mic test, test mic. Hello, hello, mic test, test mic. Hello.
Hello. So, madumi. Madumi yung kabila.
Hello, hello, sound check. Kailangan natin ano, uh, linisan.
So, na-check na natin. Ano ba to? Sumasabit lagi yung charger. Ayan. Tingnan nga natin kung gumagana yung music dito pag ano. Ayan. Okay. Okay, gumagana pa naman. Okay. Okay, gumagana pa. So, naayos na natin. Uh, recap tayo. Uh, same procedure yung ginawa natin dito. Katulad lang din sa mga ibang amplifier na ginagawa natin. So, ano nga ba yun? I-recap tayo. Unang ginawa natin ay kinalas yung board, hinugasan para matanggal yung alikabok, para uh, makita natin ng maayos yung mga pyesa na dapat palitan. Nung nalinisan na natin o nahugasan na natin, uh, nakita natin yung dapat palitan at hindi palitan. Yung una na akala natin kinalawang na, nung na-brush natin, pakapit pa lang yung kalawang, nawala na. Naalis na din sa linis. So, ang natira lang na palitan natin dyan ay mga transistor. Then, mga potentiometer, uh, given na talaga yan. So, sa ganong procedure na ginagawa natin ay napapa, napapabilis yung trabaho natin at hindi tayo pabalik-balik. At naiiwasan din natin yung pagkakaroon ng unwanted o yung hindi inaasahang back job dahil sa ganong procedure. Kumbaga, nasusure pa natin na yung kalidad ng ginawa natin ay mas maganda. So mga boss, mukhang madali lang tingnan, pero kung gusto nyong gayahin kung paano ako mag-repair, uh, babalaan ko na kayo matrabaho to at mas mahabang oras, pero yung success rate naman ay mas mataas pag ganitong procedure yung ginawa nyo. Okay mga boss, dahil napagana na natin to, okay na. I-chat ko na yung may-ari, then Ah, hanggang dito na lang yung video natin. Ikabit ko na lang yung pan. Then okay na to. Patugtugin ko na lang para matesting. Then okay na. Maraming salamat mga boss at God bless po sa ating lahat.